Yun, for today's vlog, bubuhayin natin to ang battery charger. Ayan. Ayan, so di na namahinga to ng matagal. Yan o. Wala nang power supply. Wala nang saksakan, no. So bubuhayin natin ito mga kamaster. So ayan master. Kinabitan na natin ng wire. Ayan. Okay. So try natin i-plug. Ayan.
Kulang ba? Luwag ito.
So i-plug na natin. So tingnan natin ito master kung talagang may power siya. Ayan, na natin. Ayun. So may power yun, no. Ayan, may power. Ayan, so tingnan natin kung hindi gumagana yung kanyang fan. Ibig sabihin walang output voltage to. Ayan. So test natin. Test voltage tayo. Ayan, so lagyan natin sa 50 volts kasi ang supply nito master ay nasa 24 volts. So di makita. Ayan, 24 volts. So test natin kung may power. Okay master. Ayan. So wala siyang palo. So tara, repair natin ito master. Tingnan natin kung anong pera. Sira.
Dito na tayo.
Yun, so ayan master. So tinest na natin yung kanyang circuit board. Ayan. So ayan mga master, kung makikita nyo, ayan, sinaksak na natin. So power on tayo. Ayan, so may power siya mga sir, no? Ayan, no? So try natin bypass. Ayan. Ayan, so gumana yung kanyang fan. Ayan, so may voltahe siya. Ayan. Ayan, 24 volts. Ayan, gagana siya master.
Ayun, bali inisa-isa natin yan pagsolda. Ayan, so ininit natin lahat ng mga nakahinang dyan. So i-solda ulit natin para dumikit. Yan. Yan yung IC. Siya yung nagtitrigger dyan sa circuit na yan. Ayan, so ihinang natin lahat para maganda yung kanyang flow. Yan, tatapusin natin yan hanggang gumana yung kanyang board. Ayan, hindi natin yan titigilan hanggang hindi natin magawa. Yan. Stay tuned lang mga kamaster. Thank you. Yan, natapos na natin ating paghihinang. Ngayon ay itetest na natin itong ating board. Yan, bali meron tayo ditong power supply kasi wala tayong 24 volts. Ayan. Bali ito yung gagamitin natin dito para mag-activate yung kanyang mga controller. Ayan. So reading natin. Ayan, so meron tayong 18 volts DC. So yan yung gagamitin natin. Yan, so nakabit na natin yung wire. Ayan. So dyan natin nilagay sa input. So tetest na natin to para malaman. At ayan, nilagay na natin yung ating tester sa negative positive para makita natin kung may output na. Ayan, so nabuksan na at nag-blink na yung kanyang charging, oh. So ibig sabihin gagana na yan. Hintayin natin ng ilang segundo. Yun, pumalo na yung tester. So ibig sabihin yan, may power output na. At ayan na. So nilagay na natin yan sa battery para matesting natin kung may gagana na or hindi pa. At nasubukan na. Yun. So goods na goods na yan mga master, no? Okay, thank you.